Ayan, mayong buntag, mga kaswelo. Isang panibagong umaga at maulang umaga po sa lahat, mga kaswelo. Kumusta? Kumusta, kumusta po kayo? At ako'y nandito naman po uli, nagbabalik. Nandito pa rin ako sa bukid. Walang pagbabago, mga kaswelo. At ito na naman, no. Tumagas na naman ang kalangitan. So, walang tigil yung ulan dito, mga kaswelo. Ano? Good morning! Ngayong araw, bago natin umpisahan ang itong araw na ito, meron lang po akong babatiin, nagdidiriwang ng kanyang kaarawan, anak ni Sir Napoleon Prado. Yan, shout out po. Happy, happy birthday sa kanya pong anak ni Sir Napoleon Prado. Ayan. Enjoy your day. Maligayang kaarawan po sa inyong anak. Ayan, si Sir Napoleon Prado, shout out po. Good morning, mayong buntag. Happy, happy birthday po sa inyong anak. Ayan. Ngayong umaga nga pala ay pupunta ako doon kila doktor. Puntahan. Ayun pala, naririnig ko na. Hindi na ako pupunta pa. Hoy! Kan! Oh! Oh! <laughs> Si doktor, kakabanggit ko pala, mga kaswelo, na pupunta ako sa kanila. Eh, nandyan na pala. Eh, magre-report sa akin. Tingnan natin kung anong report niya. Pupunta sana ako sa kanila kasi para kumustahin kung hanggang saan na ba yung traktor, kasi marami nang meron din nagsabi sa akin dito. Ito sa banda dito sa Lagsak, sa aking area, meron silang palayan. Baka daw pwedeng traktorin yung sa kanila. Kaya tingnan natin kung naka magkano na ba siya. Punta natin dun. Ano kayang balita nito? Sana good news yung balita nito. Walang bad news. Man! Ha? Puhanan lagi? Ada. Way po. Ano man, niminto na ka?
Ha?
Baling bugko ni Jaime ka to.
Then. Mo nagpadaro day.
Roy, binatak Roy. Bupang.
Yung ka kuan. Mo nagtraktor.
Ha? Ang ubos. Ang gamay ba sa saging kung sa kahon.
Sa kahon na. Unsa?
Di ko na kahapon oy.
Traktor mo na ni din eh.
Yun eh. Balik to.
Hasta ko na betul po, bayad ko na siya dayon.
Tabi-tabi betul pa ay. Sus.
Ha?
Sabay aga, may surah ng sada. Sada jawa, may kunang sada tabi-tabi. Ago jawa.
Di, gue lagi.
Ha?
Eh.
Sada lagi kay katad-katad ba? Manahol kanan. Siguro na magdaga ng kasada.
Ha?
An
Ta.
Pala.
Ah, lagi dia.
Hindi ka matuloy.
Matugod. Ato bubon ko no, ato bubon. Bubon. Ha?
Ano ko man? Diri no?
Ha? Una.
Eh?
Ah, aman.
No.
Para doon na Romel nga, Aramel ba? Ako pa. Timyo ko no.
Gawa na sini trabaho.
Ha?
Ano na sini trabaho? Siya naman.
Amo lagi. Kalando, di ay. Dire lang sak.
Hindi ko na ka.
Manghiram daw si doktor ng pala. Tulo.
Ha?
Pat.
Patay ra bang dito ang jawas ay.
Patay.
Siyot na dito libagong. Dabdaban isin zero. Medyo tara.
Naman.
Ah, pa siya.
Ah, pusit pa na.
Ha?
Pusit pa. Gamay pa. Harvest mo gapon.
Ang dagko eh.
Ah, gamay pa. Pusit pa na.
Lupin ba? Ano?
Lupin na.
Ano sabi ko?
Gamay ra may makuha.
Ha?
Duha ra man nagbaw dagdag eh.
Ay, mas ribo ko na ay.
Ah, oy.
Pangitara.
Ah, babaw.
Naman natin.
Ato. Sus. Mata maka sabaw ka.
Guwang na oy.
Oy, guwang tawa ba ba ato ka na. Maguwang na.
Gusto na pere. Gusto na natin mo na pala.
Pwede sa god sa hindi na. Dagdagay ba?
Ara. Damo pa. Para ito do. Eh, ini guwang.
Wala na okit eh. Shower muna, shower. Shower, shower. Bilisan nyo para umabot kayo sa piyesta. <laughs> Bilisan nyo lumaki para umabot kayo sa piyesta sa amin. Kung hindi lang ito bansot mga kaswelo nung napunta sa atin, baka malaki na ito. Bansot kasi nung dumating sa atin to. Kaya tayo na lang nagremedyo dito na makarecover. So sa awa ng Diyos eh, nakarecover naman sila at maganda naman ang kanilang pangangatawan po na asin. Sige. Kahit maliliit sila, pero nakarecover na oh. Ganda na nila oh. So alanganin talaga sa piyesta sa bubon sa amin. Hindi pa talaga kaya, maliit pa. Pero litson pwede na ito. <laughs> Kaso maliit. Nagpapakain muna tayo rin, nagpapaligo bago tayo mag-abono sa gulay. Na pumasok yung update sa ating mga badikdik. Kahit pa paano po eh, nag-improve naman yung kanilang katawan. No? Ito lalaki, ito babae. Maganda sana gawing inahin ito kaso ano, hindi ko pa alam kung kakayanin ba sa oras. Yay!
Lakas ng tubig ah. Yung daanan namin mga kaswelo, oh, umapaw na yung tubig oh. Yun! Si Araro, si Naldo nag-araro. Sa kanya pala yan. Ako naman, dito tayo sa aking halaman. So ngayon pa lang ako makapag-abono mga kasuelo. Ngayon lang ako nakaluwag-luwag. Nakabakante. Eh, si Mrs. at si CJ nandun sa ating mga alagang kambing. Ako may dala akong abono. So ano itong aking abono nito? Nutrabor at saka complete. Ay! So yung dalawa nandun sa kambing natin. So dito muna ako sa garden. Abunuhan ko muna sila. Kawawa. Talagang binakbakan ng dire-diretsong ulan mga kasuelo. Nakita nyo na nga yung sapa doon eh. Umapaw na sa daanan. Ganun pagka malakas ng ulan, maapaw talaga yung sapa. Kaya kasama sa ano ko pala yan, singit ko lang. Kasama ko sa aking budget. Binadgetan ko yan. Gusto ko kasi mangyari magkaroon ng footbridge dyan habang nasa pwesto pa ako. So nag-request ako. Ayun, binadgetan naman ng ating magiting na ano, mga kasamahan at kapitan. Nag-approve naman sila. Kasi kapag malakas nga yung ulan, hindi matawid yun. So, lalo na yung mga bata nag-aaral. Kaya yun, yung ano na yun, next year siguro sana magkaroon na sila ng footbridge. So, ano lang, share ko lang ba, na nadaanan natin yung sapa. Ito yung aking abono. Ay hinalo ko na ito. Ano, nakamix na. Ayan. Complete at saka ano, para makarecover yung ating palaya at saka patola. Yung! Dito tayo sa ating munting garden mga kasuelo. Umpisa na natin mag-abono. Magbibigay tayo pataba din sa ating mga halaman para bigyan tayo ng marami pang bunga. Dito tayo mag-umpisa. Direct na lang to, direct dahil nandyan yung mga ulan.
Yan mga kaswelo, natapos na tayong mag abono. So, meron pa tayong oras para ikutin yung aking mga alagang kalabaw. Dahil sila ni Mrs. nandun na sa mga kambing. Ayos. Meron mga aray ko, mga harbisin na mga kaswelo. So, bukas na lang ng umaga. Bukas na lang ako mamitas umaga. Yan o. Yan, maraming maraming salamat nga po pala sa inyong laging panonood mga kaswelo, sa mga silent viewers dyan na laging nandyan mula noon hanggang ngayon. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay dito sa aking buhay-buhay sa baybay. Thank you so much. At update doon sa na-vlog natin nung nakaraan na pagtamnan natin ng kalabasa kang former kapitan ng Barangay Bobon, ang ex-kapitan. Binabala ko na ano, na iba or magpatubo na lang ng seeds muna bago magtanim kasi yung ulan laging nandyan, baka mabulok lang yung i-direct ko na ano, direct namin na seeds. So i-ano ko lang muna, ipatubo ko sa seedling tray. Kapag medyo malaki na, tsaka na namin ilipat, transplant sa lupa. Yan ang ano ko, gusto ko mangyari. Maghahakot pa kami ng ano niyan, ng dumi ng ating alagang kambing para ilagay dun sa pagtamnan natin ng kalabasa. Medyo may distansya kasi. Yan. Ganda ng ating ano, oh.
Upo. Didikit, meron pa dun. Meron pa dun sa kabila. Ayan pa. Ayos. So, at least nakapag-abono na ako. Eh, hintay na lang tayo ng ano nito, reaksyon nila. Medyo pangit talaga mga kaswelo. Maliliit yung dahon tsaka dilaw. Sa ulan talaga ito. At ganun talaga. Sige. Ang mag-survive, yun lang sa akin. Ang hindi, talagang ganyan. Magtago muna yung mga alaga ko ng kalabaw. Yan. What's up mga kaswelo? Magandang umaga. Panibagong umaga po tayo mga kaswelo. So ngayong umaga nga po pala, nabanggit ko kahapon ay mag-harvest tayo. So, mag-harvest tayo din sa ating munting gulayan. Bah, ang bilis. Ang bilis lumaki ng ano ah. Yan yung ating harvestin. Yung mga ampalaya na yan. Ito. Bilis lumaki ng upo mga kaswelo. Ano? Pero alanganin pa to. Bukas na ito. Ganda lang tingnan dito ah. Sa kabila. Tara, pitas tayo. Good morning. Harvest tayo uli ng ampalaya. Tapos patola dun sa taas. Ay, sa taas, sa baba. Uy. Langanin pa. Ito pwede na. Smile ka lang kapag may problema.
Ayan, batsi na tayo, mga kaswelo, kasi araw po ng Miyerkules ngayon. So, officer of the day na naman po tayo ngayon. Duty tayo sa barangay. Uwi tayo maaga para may deliver itong gulay ng maaga. Pagbalik, duty na. Papakain pa ng biik. Baboy. Ayos, thank you Lord dito. Meron pa doon sa ano, babalikan ko pa. Ayos. <coughs> Duty, duty tayo sa barangay. Dito na ako maghapon, maghihintay ng bisita.
Wala, iya mo ID?
Ha? ID? At dito po nagtatapos ang ating episode, mga kaswelo. Maraming maraming salamat sa inyong laging panonood at kita-kita po tayo sa aking next upload po bukas. At dito muna ako sa Barangay Hall maghapon. Ang purpose po sa aming pag-duty araw-araw, mga kaswelo, ay kapag merong bisita na pumunta, meron silang madatnan. At siyempre, kailangan meron talagang tao ang barangay hall araw-araw. Ay, hindi natin alam kung hanggang kailan or merong magpuntang bisita or nangangailangan ba ng serbisyo sa amin mga SB member or barangay kagawad, barangay official. So ayan lamang po, mga kaswelo. Maraming maraming salamat. At happy lang po tayo, mga kaswelo. Peace. Paalam po muna.